Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Likas na sa isang tao ang posibleng mabago ang ugali kapag ito'y nakatamasa ng yaman at kapangyarihan. Ilan na ba sa mga mismong kakilala nyo ang nagbago ng magkaroon ng pera at mga kakilalang may koneksyon? Isa sa makukonsiderang ehemplo sa ganitong sitwasyon ay ang kaso ni dating P C S O board member Sandra Cam. Kilalang walang inaatrasan itong si Sandra pagdating sa kanyang mga kalaban. Inexpose ni Sandra Cam ang ilang mga pangalan ng mga protektor umano ng iligal na jueteng sa buong Pilipinas. two thousand five, nang maging whistleblower si Sandra Cam laban sa mga gambling lords at mga politikong may kinalaman sa operasyon ng S T L kung saan ay hindi raw nagbabayad ng tamang halaga ng buwis ang ilang operators nito. Lugar ng Bicol, Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija at Pangasinan ang may pinakamaraming iligal umanong ginagawa pagdating sa sugal. Noong panahon ng kampanya para sa twenty sixteen election ay makikitang si Digong ang sinusuportahang kandidato ni Sandra Cam at siya ay kasama rin sa listahan ng mga kandidato para sa senador ni Digong.
Ako po ay lumalaban sa pagkasenador dahil gusto ko lang po magkaroon ng tunay na boses ang masang Pilipino sa loob ng Senado. Yan po ay ibibigay ko lahat ang programa ng aking gobyerno. My platform of government is number one, an O F W. Second is for the senior citizens. Third is the sovereignty. Yung at ating pong West Philippine Sea na nangyayari ngayon.
Nang manalo sa pagkapangulo si Duterte, ay nagbunga kaagad ang ipinakitang suporta ni Sandra Cam sa kanya nang ito'y ma-appoint bilang P C S O board member.
This is not a political uh, position. Uh, at makikita po nyo, give me at least three months, I will prove uh, to those detractors that they are wrong. Okay.
Noon pa man ay may mga pumupuna na sa asta at pag-uugali ni Sandra Cam. Ayon sa iba, siya daw ay napakayabang. Nasangkot ito sa isang kontrobersiya ng kanyang pinagalitan umano ang isang empleyado sa N A I A nang siya'y hanapan ng I D.
Nakilala bilang jueteng whistleblower, natalong twenty sixteen senatorial candidate sa tiket ni ngayong Pangulong Duterte at tumulong sa pag-uwi sa umano'y Eastern Visayas drug lord na si Kerwin Espinosa mula Abu Dhabi. Pero hinanapan pa rin si Sandra Cam ng government I D ng attendant ng V I P lounge sa N A I A Terminal four nitong Pebrero. Requirement raw kasi ito sa mga gagamit ng lounge. Ayon sa attendant na tumangging humarap sa kamera, credit card na may pangalan ng iniabot ni Cam sabay sabing sa loob ng tatlong buwan ay magiging cabinet secretary na siya. Sa bersyon naman ni Cam, sinabi niyang isang airport police daw ang nagpapunta sa kanya sa V I P lounge. Aminado siyang nainis sa paghingi ng government I D habang may kausap siya sa telepono.
Binigay ko yung aking A T M na nandun ang pangalan ko. Sabi ko, ito, ito lang ang I D kong maibigay sa'yo. Kung gusto mo, i-google mo sa internet para malaman mo na ako yon.
Inamin din niyang nagtaas siya ng boses ang singilin ng one thousand one hundred twenty pesos na bayad para sa non-government employees.
Na wala ka namang kinain, wala ka namang ininom. Pinipilit nila yung government uh, I D. Sabi ko, hayaan mo, iha. Uh, wait until uh, three months, magkakaroon na ako ng government I D. I never said that I will be a cabinet secretary. Never.
Hindi rin nakaligtas sa init ng ulo ni Sandra Cam si dating Congressman Arnie Teves nang sila'y magkabanggaan sa isang hearing.
I would also move that she be cited for contempt if she doesn't prove her claims here.
Okay.
Thank you, Mister Chairman.
Okay.
I will also submit, Mister Chairman. I just want to to tell the good congressman here from uh, Negros Oriental that he himself is an operator.
Hanggang sa nauwi ito sa palitan ng hamon na mag-resign sa kanya-kanyang pwesto. Ito'y lalo pat pinagbintangan ni Cam si Teves na S T L operator sa probinsya niya na bawal sa batas para sa isang government official.
Kung makasubmit si, San, si Sandra ng dokumento na ako yung operator, magre-resign ako sa Kongreso. Next hearing. Pero kung wala siyang masubmit, siya mag-resign as director ng P C S O.
Yes. No problem.
Okay.
I will call that.
Nung matapos ang pagdinig, nagkamay sila bago lumabas ng kwarto pero halatang tensyonado pa rin ang dalawa. Nang humarap sa media, abot-abot ang galit ni Cam.
I'm challenging you, Mister Teves. Prove to me na hindi ka nga operator ng Negros. Kasi may mga ebidensya ako. Kaya nga kayo nag-aaway ng gobernador nyo doon. So, ang pag... Huwag mong gagamitin sa akin dahil lalabanan kita.
twenty seventeen, nang ginigisa ng mga mambabatas si Senador Leila de Lima patungkol sa pagiging protektor umano nito sa pinagbabawal na bato, ay isa si Sandra Cam sa mga bumanat kay de Lima kahit pa na ito raw ay dati niyang kaibigan.
Tama yung sinasabi ni, ni Presidente that you're a false crusader of truth. Hindi ka tunay. Dahil kung tunay ka, hindi ka ma-involve sa ganito. Kahit sa impyerno, haharapin ko siya. I'm very willing to face her fair and square. Hahabulin talaga ka namin. Marami kaming hahabol sa'yo. Finally! Nanalo tayo! Isa pa lang!
Hindi po natin titigilan sila. I really feel vindicated sa nangyari kay Senator Liar De Lima. Pitong taon na linabanan ko siya. Kaya po, nang paglabas ng kanyang warrant of arrest, binantayan po ng inyong lingkod. From ten o'clock in the evening hanggang umaga, hanggang makarating sa C I D G, ako'y nakabuntot to Muntinlupa R T C. Kaya kayo ba ay masaya na ang tunay na drug protector ng ating bansa ay nakakulong na?
twenty nineteen, nang masangkot ang pangalan ni Sandra Cam bilang mastermind sa pagkatumba ng Vice Mayor ng Batuan Masbate na si Charlie Yuson the third.
Hindi nila matanggap na natalo ho po sila kasi anak po ni Sandra Cam, tumakbo sa amin mayor, eh hindi ho manalo. O hindi nanalo, gumastos sila ng milyon-milyon ano, pera, hindi manalo.
twenty twenty-one, nang inilabas ang arrest warrant laban kay Sandra Cam at walang piyansa na inirekomenda kung kaya't diretso sa P N P Custodial Center si Sandra Cam habang hinihintay ang pag-usad ng kanyang kaso. Mahigit dalawampung buwan na nakulong sa P N P Custodial Center si Sandra Cam hanggang sa noong January of twenty twenty-three ay tuluyan ng pinawalang sala ito kasama ang kanyang anak na akusado rin sa pagkatumba ni Vice Mayor Charlie Yuson the third. Sa kanyang press con ay tila nagbago na ang dating napakaangas na si Sandra Cam. Naghalo ang luha at sipon nito habang isinasalaysay ang kanyang umanong mga natutunan habang siya'y nasa kulungan.
If you surrender your life to Him, nothing is impossible. And I quote this Timothy four, uh, two Timothy two, four, seven. I have fought the good fight. I have finished the race. I kept my faith.
Ang dating hindi niya tinantanan sa pamamahiya at akusasyon na dating kaibigan si Leila de Lima ay kanya nang hininga ng kapatawaran at tila may nilaglag pa si Sandra Cam nang sinabi nitong siya raw ay ginamit lamang bilang kasangkapan sa pagpakulong kay Leila de Lima.
The realization that I was used as a tool for the imprisonment of Senator Leila de Lima. Nakita ko at naranasan ko naman ang sakit at paghihirap na kanyang, sa kanyang pagkakakulong. At humingi na ako ng kapatawaran At pagsisisi sa aking pagkakamali and the restoration of our friendship is the most important than politics.
Hanap mo ba ang smartwatch na maganda, matibay, kumpleto sa functions, at higit sa lahat, abot kayang halaga? Eto na siya kaibigan, PhilQ Smartwatch. Hindi kailangang sobrang mahal para lang magka-smartwatch ka. I-try mo na to kaibigan at siguradong magiging isa ka rin sa katulad nilang naging satisfied buyers ng smartwatch na ito. Kargado ito sa features katulad ng mga mamahaling smartwatch kagaya ng Bluetooth calling, social media app, professional fitness courses at marami pang iba. I-order mo na yan kaibigan at baka ma-order pa ng iba. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Katulad ng iba pang mga nag-akusa sa kanya ay tinanggap na rin ni De Lima ang hininging kapatawaran ni Sandra Cam. Sa ngayon ay makikita pa rin kasama sa mga rally ni P R R D si Sandra Cam. Pero hindi na ito bumibira sa entablado katulad ng mga ginagawa niya noon. Ang tanong, totoo na kaya ang pagbabago ngayon ni Sandra Cam? Ikaw, naniniwala ka bang hindi na maangas ngayon si Sandra Cam?
President Rodrigo Roa Duterte. Salamat po, Tatay Digong, sa pagbigay mo sa akin ng, ng pag-asa. I will see you. At uh, may kukumpisa lang po ako sa iyo. Nasa ikaw lang ang gusto kong makausap. Salamat po.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.